Ay. Ay. Yun.
Okay mga master, nandito na po tayo sa Tokyo, paakyat na ng Sierra. Pero medyo malayo pa tayo sa Twisty. Dito lang tayo sa may bungad, sa may RC. And sa totoo lang, ang lamig talaga ng simoy ng hangin dito. <laughs> Ano kaya mamaya mangyayari sa atin? So, bibilisan lang natin kasi ayoko rin abutin ng madaling araw dito. And time check, 11:25 p.m. Mga master. Eh, ako po ay takot talaga sa mga ganito mga master. Pero dahil na for entertainment lang, eh susubukan natin i-conquer yung fear natin. Okay mga master, nandito na tayo ngayon sa paanan ng Sierra, yung paakyat. And actually, parang ayoko na tumuloy. Nakakatakot pala dito. <laughs> Ganito. Walang ano, walang kasabay. Pero nandito na tayo eh. Ituloy na natin. Ay, sana naman okay. So, lakasan ng loob na to. Wala nang atrasan. Ayun, wala na yung ano. Ayun, may mga umakyat din, buti naman. Wala na yung mama na, hindi ko alam kung mama o ano yun. Habulin natin yung mga nakasabay yung na dumaan. Putang ina. Gago. Huh! Ayop. Nakakatakot. Makita.
Ayoko talaga tumingin sa likod. Hindi ako titingin sa likod. So, ba't ba ako napunta dito? Kinikilabutan ako mga master. Ay, nako! Tangina! Ayop! Sana naman makasabay. Yun, meron tayong kasabay ng motor. Hindi na tayo, hindi na natin ito napuntahan. Sige, sabayin na natin. Ay, gumaan yung pakiramdam ko. Meron tayong kasabay. Okay mga master, andito po tayo ngayon sa Big C. At napakatahimik, malamig. Sa part na to, alam naman nating lahat na meron din nagbuwis ng buhay na rider dito. Yan sa may gate. So, hindi na ako lalapit dun sa gate kasi natatakot ako. Hanggang dito lang tayo. So, ito yung famous na Big C dito sa Sierra. At so, tayo lang ang tao dito ngayon. Wala ring mga riders. And dyan sa part na yan, may isang rider din na nagbuwis ng buhay dito. Okay mga master, hindi na tayo nagtagal dun sa Big C kasi ayoko rin na iba yung pakiramdam ko. Nakakatakot. Ganito pala dito pag gabi. Pakiramdam mo, meron mga taong nakatingin sa'yo pero kailangan mag-focus ka lang sa kalsada kasi pag di ka nag-focus sa kalsada, pwede kang overshoot eh. Kanina may mga nakikita ko dito.
Ayoko lumingon sa likod. Gusto ko lumingon. Yes! Yes, yes, yes! Yung mga motor. Very nice. Yun. Ay, salamat. Tanaw ko pa yung ilaw nila. Wala na. Tayo na naman mag-isa. Yung mga riders din pala na umakyat. Dito sa Big C, meron din ako nabalitaan dito. Eh, puta! Ayop! Ba yun? Ah! Woo! Ina. Di ba yun? Walang biruan. Dito pa yung Devil's Corner.
So, nandito tayo ngayon sa Devil's Corner. Ito po yung Devil's Corner. So, medyo madilim. Wala tayong makita. Solo lang tayo. And merong isang, hindi ko maano kung lalaki o babae yung nagbuwis ng buhay dito sa Devil's Corner. Okay, nandito tayo mga master sa Sierra Madre sa Marilaque. And dito sa kinauupuan ko, nakaupo ako eh, sa may Devil's Corner. Meron din ditong nagbuwis ng buhay na rider. So, sa parte roon, pero may dumaan. Ay, puta. Hindi na tayo magtatagal.
Ay!
Ay! Yun. Cut off na natin. Gulat ako, parang medyo <laughs> nakakatakot. Di, basta dito merong ano, parang may dumaan.
Wala na tuloy ako masabi. Ang isang rider dyan ang nagbuwis ng buhay sa may Devil's Corner at medyo matagal na panahon na, pero yun yung balita na may namatay na rin dito. Eh, hindi na tayo magtatagal kasi iba na yung pakiramdam ko rito mga master. Diretso na tayo sa may Manukan. Alright. So, babalik na tayo sa motor natin. Eh, ano yun? Nakakatakot naman dito ay. Master, ako lang po mag-isa dito. Bakit nag-blink ka? Wala. Asa tayo dito?
Wala po tayong kasabay dito mga master. Nakakatakot talaga. Ayoko na bumalik dito. Yun, yun, yun. Meron. Ay, putang ina! Woo! Ah! Para may... Kunin natin siya. Kailangan sabayan natin to. Ayoko na. Nakikisabay na lang tayo sa kanya. Woo! Ay, salamat may kasabay. Bilis ah.